Magandang araw sa lahat ng mga listeners. Ako po si Ericka, third year college student sa isang unibersidad sa Maynila. Dahil working student ako, madalas na akong lumalabas ng campus ng gabi. Sanay na ako sa ganitong setup. Pero ang gabing ito, hindi ko makakalimutan. Galing akong library. Nagre-review para sa midterms. Alas nuwebe na nang lumabas ako. Konti na lang ang tao sa campus. Karamihan mga estudyanteng may night class. Hindi naman ako natatakot. Normal lang sa akin ito. Ang classroom namin, nasa pinakadulo ng lumang gusali, malayo sa main entrance. Papunta ako ron para kunin ang notebook na naiwan ko. Habang naglalakad ako sa hallway, napansin kong bukas ang pinto ng classroom namin. Dapat nakasara na yon. Dahan-dahan akong lumapit. Dumungaw ako sa loob. Walang tao. Siguro naiwan lang na open ng janitor. Pumasok ako, kinuha ang notebook ko sa desk. At saka nagmamadaling lumabas. Pero bago ko maisara ang pinto, may narinig akong tunog. Parang may kumalabog sa isang armchair sa likod. Napahinto ako. Humigpit ang hawak ko sa notebook. Paglingon ko, wala namang tao. Baka guni-guni ko lang, sabi ko sa isip ko. Pero habang nakatayo ako roon, biglang bumukas ang ilaw sa kabilang dulo ng hallway. May anino ng isang tao sa may bintana ng kabilang classroom. Napaatras ako. Hindi ko makita ang mukha niya, pero sigurado akong nakatingin siya sa direksyon ko. Dali-dali kong isinara ang pinto ng classroom at naglakad palayo. Pinilit kong huwag magmadali para hindi halatang kinakabahan ako. Pero naririnig ko ang mga yabag niya. Sumasabay siya sa akin. Sa sobrang takot ko, huminto ako sa may hagdanan. Kunwari may tinitignan sa phone ko. Tumigil din siya. Nasa likod ko siya. Hindi ko na kaya. Bigla akong kumaripas ng takbo pababa ng hagdan. Hindi ko na nilingon kung sino man yon. Pagdating ko sa guardhouse, nanginginig ang kamay ko. Sinabi ko sa guard na may kahina-hinalang tao sa loob. Nag-round sila sa building pero wala silang nakita. Sinabi nilang wala nang ibang tao roon. Ako lang. Pero alam kong hindi ako nag-iisa nung gabing yon. At ang mas kinilabutan ako, nang balikan ng guard ang C C T V, wala siyang nakitang kahit sinong nakasabay ko. Wala kundi ako lang.